Munang pag-usapan ang naging relasyon nila ni Jak Roberto. Sa kabila ng mainit na pagtanggap ng publiko sa mga bagong proyekto ng Kapuso actress na si Barbie Forteza, naging maingat pa rin siya sa pagbabahagi ng detalye tungkol sa kanyang personal na buhay. Partikular na ang matagal na niyang relasyon kay Kapuso actor Jak Roberto na kamakailan ay kinumpirma ng natapos na. Sa ginanap na press conference para sa upcoming series na Beauty Empire, isa sa mga tanong na muling ibinato kay Barbie ay kung tuluyan na nga ba siyang nakamove on mula sa naging breakup nila ni Jak. Sa halip na direktang sagutin ang tanong, pinili ni Barbie na panatilihin ang positibong pananaw at iparating na masaya siya sa kasalukuyan. Aniya, "I am very happy. I am very happy." Dagdag pa niya, "I'm so sorry, but I prefer not to talk about it to respect the relationship. Pero, I'm very happy right now." Hindi man direkta ang kanyang sagot, malinaw ang mensahe ng aktres na nais niyang mapanatili ang